What's up mga kaibigan? Nandito na naman tayo sa ating reaction video kung saan sa araw nito mga kaibigan ay ating pag-uusapan ang dahilan o meron ba talagang conspiracy na nangyari sa Senado kung saan biglaan na lang nagkaroon ng kudita at tinanggal si Chiz Escudero, at the same time natanggal rin si Marcoleta sa Blue Ribbon Committee. Well, mamaya mga kaibigan, may ipapakita ko sa inyong isang video kung saan isang matapang na kongresista kung saan binira ang isang taong may highest position na nasa gobyerno. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, ito yung malaking katanungan dyan. Meron ba talagang conspiracy na nangyari sa pagkatanggal ni Chiz Escudero at saka ni Marcoleta sa Blue Ribbon Committee? Ano sa tingin niyo mga kaibigan? Mamaya may papakita akong uh, video, ang mga photos kung saan, mga details na pwede natin masabing baka nga mayroon sigurong conspiracy base sa mga nakalap nating mga images at video regarding sa isyong ito. Well, ito na po yung video mga kaibigan sa isang batang kongresista kung saan yun, yun na nga, binira niya ang isang tao may malaking posisyon sa gobyerno ngayon. So ito na po, pakikinggan natin ang kanyang um, interview.
Well, I believe that if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Why, sir?
Hmm?
Bakit po?
Because he's the House Speaker.
And do you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the uh, anomalous flood control projects or any of the projects?
Hmm? I have some personal knowledge.
Yan. So yun na mga kaibigan, inamin mismo ni Kiko Barzaga na may siya some personal knowledge about ka Martin Romualdez. At tahasan niya sinabi, walang katakot-takot nga kung sino man ang dapat imbestigahan dyan, ang dapat unang imbestigahan ay si Martin Romualdez. At dahil sa pahayag na yan mga kaibigan, ay sumagot or nagbigay ng opinion si Is Barbers. At ito po yung sabi ni Is Barbers mga kaibigan. Doon sa usapin naman na meron siyang personal knowledge, aba, hindi birong aligasyon yan, sabi ni Is Barbers. At sinagot naman ito ni Kiko mga kaibigan. Sabi ni Kiko Barzaga, kahit ipakulong mo pa ako, mananalo pa rin ang taong bayan. Hashtag Philippines versus Martin Romualdez. Ganon katapang ang batang ito. So yun na nga mga kaibigan, pinangalanan mismo ni Kiko Barzaga si Martin Romualdez na dapat imbestigasyonan. Pero ito ang big question dyan mga kaibigan.
Nagkaroon ng interview kang Magalong, Mayor Magalong, di ba? Kumbaga, kung sasabihin natin, si Mayor Magalong ang may hawak na pinakamalaking, um, sabihin na natin, siya ang may broad na idea kung sino-sino ang mga taong involved sa flood control issue na yan. Well, pakinggan muna natin ang interview kang Magalong. Tuloy natin muna ang video mga kaibigan, ha? Tuloy muna natin, oh. Pakinggan natin ang sinasabi ni Magalong at magbibigay tayo ng reaction. Bakit? Bakit ganun lang, okay? Okay, ito po. Tuloy natin.
Elaborate, sir.
I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the... To be, I w-, I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the D P W H hearings.
Ayan, oh.
Sila po ba yung mga pangunahing sindikato dito sa anomalya, yung mga kongresista?
Eh, wala kaduda-duda naman eh. Nas, marami sa kanila involved. Eh, no? Walang kaduda-duda yan. Ah, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin. Eh.
Ayan, oh.
For some reason, eh,
Oh.
for some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress
Okay. So ito, for some reason, din ito yung question natin. Sinabi mismo ni Magalong na si Zaldy Co daw ang pinakautak. At sinabi rin niya dyan na I'm sure meron pa ring ulo. Pero at the end of the day, mga kaibigan, never niyang sinabi ang pangalan ni Romualdez. Ayan. Isipin niyo mga kaibigan na, ang Discaya, binanggit na ang pangalan ni Romualdez. Kung isipin natin, kaya ba gawin ni Zaldy Co ang lahat ng kabulustugan na yon base na sinasabi ni Magalong na pinakaulo daw si Zaldy Co kung walang alam ang House Speaker? Question yan ha. Pwede ba yun? Gumagawa ng kalokohan si Zaldy Co na hindi alam ng leader ng Kongreso? In other words, inutakan ni Zaldy Co si Martin Romualdez? Or ang big question dyan, bakit hindi masabi-sabi ni Magalong na dawit din si Romualdez base na rin sa mga sinasabi? Sabi ni Kiko Barzaga, sabi ng Discaya. So ang naipit ngayon, si Zaldy Co. So yun na nga, narinig natin, hindi pa sinabi o walang sinabi si Magalong na involved si Martin Romualdez. Pero yung iba, sinabi na. Tuloy natin.
kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No?
Oh.
But why is it that they're afraid to mention his name? Why? Di ba? Nakakalungkot isipin.
Mayor, for the record, ang uh, sa tingin ko.
Eh, hindi ko alam, baka meron pa mas mataas sa kanya.
Ayan.
Hindi
Hindi natin alam, baka mayroon pang mas mataas sa kanya. Kayo guys, isipin nyo ah, ano na ba ang posisyon ni Zaldy Co sa House? Hindi naman siya speaker. Naniniwala ba kayo na kung lahat ng mga kabulustagan na yon ay nagawa lang mag-isa ni Zaldy Co? What do you think, guys? Di ba? So dito natin magtampi-tampi mga kaibigan. Si Magalong kukunin na independent commission para mag-imbestiga sa flood control. At this present, si Lacson na ang leader ng Blue Ribbon Committee. Napalitan ang leadership ng Senado, wherein inamin na mismo ni, ni Sotto na tumawag sa kanya si Martin regarding naman sa issue ka Bryce. Ano ba ang relasyon ni Sotto at ni Romualdez? Ito po yung uh, post ni Kiko Barzaga, mga kaibigan. Pakita natin. At, ito po. Sinabi mismo ni Sotto dito mga kaibigan na ipal, gamit pa si Vico. There are many points he is missing. I've been a long time friend of Martin Romualdez. Galing mismo kang ano yan ha, Sotto. At sinagot naman ni Kiko Barzaga, Discaya lang ang kaya mo. Takot ka kay Romualdez. Ayan. So balikin natin ang istorya mga kaibigan. Balikan natin. I-rewind natin bakit masasabi natin may conspiracy ba to? Ba kaya pinalitan si Chiz? Okay. Unang nangyari, nung hearing nung nakaraang Monday, ang Discaya nakapagdesisyon na mag-ano ng affidavit at maging state witness at pangalanan ang mga taong involved sa flood control issue na yan. At doon na nga mga kaibigan, sa dami-daming mga opisyal ng D P W H, ang mga kongresman na nabanggit, ay nabanggit ang dalawang mabigatin na sina Zaldy Co at Romualdez na di umano ay mga pangalan na nabanggit sa mga isa daw sa tumatanggap, sabi ng Discaya. And afterwards, pag while ongoing ang hearing mga kaibigan, sa gabi pa lang mga kaibigan, nangangalap na para ng pirma para palitan ang leadership ng Senado. Kasi nga, nabalitaan na siguro nila na kakanta na ang Discaya. At posibleng maipangalan na, mapangalanan na ang mga sangkot sa flood control. Wherein yun ang gusto nilang pigilan. So anong nangyari?
Pagkatapos ng hearing, pagsesyon ng Senado, automatic, nagmotion si Zubiri to vacant the position of the Senate President at nanominate si Sotto at naging Senate President. At the same time, tinanggal si Marcoleta as Blue Ribbon Committee. Kaya para sa akin mga kaibigan, it's not, it's not about palitan yung uh, position sa Senate kasi nga hindi maganda ang pagdala ni Chiz Escudero at saka yung ibang mga komite palitan. Biruin nyo mga kaibigan ha, ilan lang ba ang pinalitan ng mga chairmanship doon? Kunti lang. Nakapokus sila sa Blue Ribbon Committee na mapalitan at matanggal si Marcoleta. Bakit gusto nilang tanggalin si Marcoleta sa Blue Ribbon Committee at palitan si Chiz Escudero? Ang masasabi ko lang dyan mga kaibigan ay ganito. Ever since si Chiz Escudero naging Senate President dyan, hinding-hindi nila mahawakan sa liig. Start from the impeachment kay V P Sara. At this time naman sa isyong flood control. Hindi nila pwede masabihan si Chiz na i-stop mo ngayon si Marcoleta dyan. Parang ganun. At si Marcoleta naman, lalong-lalo na si Marcoleta, hindi nila mahawakan sa liig. Hindi nila mahawakan mga kaibigan. Tsaka bago nangyari yung changes ng leadership mga kaibigan, nag-propose na nang request si Marcoleta na gawing state witness ang Discaya at pinirmahan ito ni Chiz Escudero. Wherein hindi yun natuloy kasi nga nag-change ng leadership. At the same time, nagkomento si Remulla na hindi daw pwede na maging state witness ang mga Discaya. Oh, connect the dot mga kaibigan. Then kinabukasan, pumalag si Marcoleta. Kasi nga yung effort nila parang binawala ni Sotto. At remember mga kaibigan, merong nagsabi na while ongoing yung hearing sa Blue Ribbon Committee, si Sandro Marcos daw ay naispatan doon sa, Mar- sa Senate. So ano ba to? May conspiracy talaga na ayaw nilang mabulgar? Di ba? Ganun ang issue. Ganun ang story nito. Kumbaga, ano ba to? May pinapanigan sila na ayaw mabulgar kaya pinalitan yung mga leader na hindi mahawakan sa liig. Anong masasabi niyo mga kaibigan? Inamin na mismo ni ano, ni Sotto. Close friend sila ni Romualdez. Since pumutok ang pangalan ni Romualdez at binanggit ng Discaya, doon automatic pinalitan ang leadership ng Senado. So ito ang tanong ngayon dyan, meron bang conspiracy na nangyari? Or talagang tinanggalan talaga si Chiz at si Marcoleta dahil ayaw nila ang pamamalakad nila? Or meron bang conspiracy? Yun ang tanong mga kaibigan. Meron bang conspiracy na nangyari o wala? Base sa ating, base sa mga pinakita ko at sinasabi ko mga kaibigan, close friend niya si Romualdez, di ba? So yan yan ang story dyan mga kaibigan. So, merong gagawing independent commission. Bakit ang tagal? Tsaka yung Kongreso, bakit parang ayaw nila imbitahin si Magalong? Kasi kung ako ang chairman guys, si Magalong ay siya ang mismong may maraming alam, may mahawak na ebidensya. Bakit hindi siya ang unang ipinatawag at tanungin? Kasi I'm sure mas marami akong makalap na information kay Magalong na magtuturo sa mga taong involved. At doon na mag-start ang investigation. Bakit huli? Or hindi pa nga pinatawag, di ba? So, ganun ang story dyan mga kaibigan. Ganun ang story dyan. So, ang big question dyan, sa leadership ni Panfilo Lacson, eh, may makita ba talaga tayong mga politiko na babakbakan or nakapokus lang sila sa mga kontraktor? Yan ang big, yan ang inaabangan ng taong bayan eh. Kung sino ang mga politikong involved. Kasi kung isipin natin mga kaibigan, ang dami na nagsabi. Public knowledge na, si Bersa. Yung mga P D P, di ba, nagkaroon ng press conference. Public knowledge na talaga yung corruption na yan. Ang tanong na lang dyan, sino ang magpangalan? Sino ang, ang may tapang na pangalanan ang mga taong yan? Sinabi na mismo ng nila, J B, ano, yung mga, yung mga district engineer, assistant district engineer, na ang mga death rate, ang daming death rate na umano. So, po, so ang mangyari dyan, kung matakot talaga sila, aaminin lang kasalanan nila, hindi na sila magsabi kung sino po yung mga ulo nila o mga busing. Kasi takot na eh.
Kakainin na lang nila, sarilihin lang nila ang punishment. So, end of story. So, at the end of the day, mga kaibigan, sa hearing-hearing na yan, I think, wala yatang politikong maano dyan. Ang matatamaan dyan, mga kontraktor lang. Sa tingin ko. So, ganyan ang tinatawag na power sa politika sa Pilipinas. So, kayo na humusga mga kaibigan. Ang pagtanggal kang Chiz at saka kang Marcoleta, may conspiracy ba dahil nabanggit ang pangalan ni Romualdez sa hearing sa Blue Ribbon Committee? At the same time, dahil close friend pala si Martin Romualdez at Sotto. So kung si Sotto ang maging Senate President, e kontrolado na nila ang hearing sa Blue Ribbon Committee. Di ba? So pwede na piliin kung sino lang uh, titirahin natin dito. Kasi nakadepende lang naman sa line of questioning yan eh. Isa nang tinutulan nila doon, yung gawing state witness ang Discaya. Doon pa lang guys. Maraming isyong sinasabi na pangit daw pag-handle ni Marcoleta, hindi daw nakapagsalita ang iba, pero para sa akin maganda ang pag-handle niya. Straightforward. Iba ang diskarte niya. Ganun. So kayo ang bahala. Kayo nang bahala mga kaibigan. I-comment niyo yung idea kung ano ba talaga may conspiracy na nangyari sa pagtanggal kang Chiz at Marcoleta kasi mayroon silang taong kailangang dipinsahan. Or talagang ayaw nila ang leadership ni Chiz at saka chairmanship ni Marcoleta, kaya ganun. Pinalitan nila. Hmm. Kayo nang humusga. Lahat tayo ay may sariling opinyon. Lahat tayo ay matatalino, may sariling isip, alam ang tama at mali. Basta para sa akin, base sa nakita ko mga information, eh posible na may conspiracy talaga.
Kasi bakit biglaan ang kuditang nangyari? Ever since ah, na naging nagkaroon ng affidavit ang Discaya at ang daming politiko na pangalan na binanggit. Pagkahapon automatic pinalitan ang leadership ni Marcoleta. Do you think walang changes na mangyari? Tuloy pa rin ang hearing? Malaki guys ang changes guys. Mag-iba ang takbo ng investigation. Ganun yan. So titingnan natin ang, ang next hearing daw ng Blue Ribbon Committee, I think um eighteen, Huwebes? eighteen daw or seventeen, eighteen, mga ganun. Sa leadership na ni Panfilo Lacson. Ayan. So mainit ang issue sa flood control. Mainit na rin ang taong bayan. Kasi isipin mo ha, million, million, billions ang pinag-usapan, mga perang nawala. Ikaw ba hindi ka magalit? Wala ka, wala ka bang karapatan magtanong at magalit, magbigay ng opinion? Kaya mga kaibigan, join the conversation. Mag-comment po kayo. Sabihin niyo po yung mga hinanaing niyo. Sabihin niyo po. Kumbaga, makialam. Sabi nga nila, di ba? Makialam. So, ito nga. Bilib ako sa, ito si Kiko Barzaga. Matapang ang batang to. Nagkaroon na tayo ng straightforward na senador, which is si Marcoleta. Hindi pwede hawakan sa liig yan. Kaya siya pinag-initan dyan sa Senado eh. Kasi kabago-bago, ganun ba? Pero magaling eh. Pero grabe nakapanglumo mga kaibigan. Biruin mo yun. Nagtrabaho sa gobyerno. Naghahanap ng kontraktor. Kasi iniisip niya na na ano eh. Uy, ang laking pera pala nito kasi ako yung taga-assign sa, sa project. What if hihiram na lang ako ng mga lisensya at sabihin kong nagawa na ito ni Ambrosio pero wala pala. Tapos babayaran siya, eh wala naman, bigyan ko lang siya ng porsyento. Ganun ang ginagawa. Base sa ano, investigasyon mga kaibigan, ha? Ganun ang ginawa nilang Bryce. Base sa investigasyon ng Renete Kasali Santos.
At sa Wawao. Ganun. So yun na nga mga kaibigan. Abangan natin pa ang mga susunod na mga hearing at pakinggan natin at himayin natin kung sino-sino pa ang mga involved na politiko. At the same time, babantayan natin ang mga taong mag-iimbestiga kung may didiinan ba silang politiko or dahil kabaro, hindi na lang. So ang matatamaan dyan, mga kontraktor na lang siguro at ang mga opisyal ng D P W H. Pero mangyayari ba yung ganyan kung walang politiko na involved? I don't think so. Diba? So bago tayo magtapos, iiwanan ko kayo ng katanungan. Meron bang conspiracy nangyari o wala? Paki-comment po sa comment section mga kaibigan. Pero bago tayo magtapos mga kaibigan, magpasalamat muna ako sa aking mga subscriber. Ayan, sa pabalik-balik na nanood sa ating mga video. Ayan, salamat po. At huwag po kalimutan niyo i-share mga kaibigan na yung ating mga video sa ating mga kapanalig, mga sim natin ng ipinaglalaban mga kaibigan. Ayan po. So I, I think hanggang dito lang po tayo. Until next time po. Bye-bye.